Mahirap pag si Mister ang magdesisyon. So, ayun. Dito ako magtatanim ng seedling. Bumili ako ng seedling. Kasi, um, pag, mayroon naman akong mga, ano guys, mayroon akong nang doon sa puting balde, mayroon akong mga buto na mga broccoli na binili ni Mister last year. Kaso lang, mas gusto ko seedling. Pero mahal nga ang seedling guys, kasi seedling na nga eh. Gusto ko bumili kasi gusto ko nang magtanim na ngayon. Kasi ano lang, very easy lang ito guys. Kasi nag-shoot na siya. Yung ano, yung buto, kaso matagal, maghintay ka pa. Maghintay ka ng ilang days. So anyway, nag, ano naman ako, nag-prepare din ako ng bed seed para sa aking broccoli seedling. So nilagyan ko na siyang ano guys, ng chook manure dito.